Naging tampok sa social media ang aktor na si Paulo Avelino dahil sa isang kontrobersyal na insidente sa Binibining Santiago 2025. Habang nagsasagawa siya ng panghaharana sa mga kandidata, isang netizen ang nagkomento ukol sa pagiging maginoo ni Paulo, partikular na sa ginawa niyang paghalik sa kamay ng isang kandidata. Ayon sa komentaryo, ang kilos ni Paulo ay tila hindi angkop at hindi maginoo. Dahil dito, naging usap-usapan ang insidente sa social media, at maraming netizens ang nagbigay ng kani-kanilang opinyon. Ilan sa mga netizen ang nagsabing tila may pagkakaiba ang pagganap ni Paulo kumpara kay James Reid, na kamakailan ay nagserenade din sa mga kandidata ng Miss Universe Philippines 2025. Ayon sa isang netizen, mas classy raw ang ginawa ni James Reid kumpara kay Paulo, na inilarawan nilang dumb on stage. Samantalang ang ibang netizens naman ay ipinagtanggol si Paulo, sinasabing ang halik sa kamay ay isang tradisyonal na galante na kilos at bahagi ng show. "This is how a serenade should be. Very classy ka, James, hindi mukhang dumb on stage. Bakit parang iba yung nakita ko sa kabilang barangay?" Ayon sa isang taga-suporta, ano ba masama sa pag-kiss sa kamay, e pang lola naman yon at kita na part of the show lang naman. May mga nagsabi ring hindi nila naiintindihan kung bakit binibigyan ng masyadong pansin ang insidente. Ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa patuloy na pag-usbong ng mga isyu ukol sa gender sensitivity at angkop na pag-uugali sa harap ng publiko. Habang ang iba ay naniniwala na ang kilos ni Paulo ay isang simpleng pagpapakita ng galante, may mga nagsasabi namang kailangan ng masusing pag-iisip bago magsagawa ng ganitong mga kilos upang maiwasan ang maling interpretasyon. Sa kabila ng kontrobersya, ang insidente ay nagbigay ng pagkakataon para sa mga netizens na magbigay ng kanilang opinyon at magdiskurso ukol sa mga isyung may kinalaman sa gender roles at angkop na pag-uugali sa harap ng publiko. Ang mga ganitong diskurso ay mahalaga upang mapalaganap ang tamang kaalaman at pag-unawa sa mga isyung may kinalaman sa gender at kultura. Sa huli, ang insidente ay nagsilbing paalala na ang bawat kilos at salita ay may epekto sa iba, at mahalaga ang pagiging maingat at sensitibo sa mga isyung may kinalaman sa gender at kultura. Ang mga ganitong diskurso ay mahalaga upang mapalaganap ang tamang kaalaman at pag-unawa sa mga isyung may kinalaman sa gender at kultura. Ano ang sa inyo sa balitang ito?